Ngayon, tol, tol, tol. Eh, nagbabaga na.
Nabulabog ang mga residente ng Purok Asay sa Barangay Gumatdang, Itogon, Benguet noong gabi ng October 27. Isa sa mga nasunugan dito ang 65 anyos na si Tatay Herius.
Hindi ko napansin na may baril. Pero yung kasama ko napansin niya na ano. Tapos hinahanap na yung kasama na pumasok sa kampo ko. Yun. Tapos bumalik sa kampo na sa baba, tapos bumalik ulit. Kinita na tingnan doon sa likod, wala. Tapos nasan yung si, hindi ako alam yung binanggit ng pangalan. Yun lang ang ano ko. Hindi naman ako tinatanong. Dinaanan na lang ako doon sa labas na nagtitext ako sa opisina. Tapos doon umakyat na doon sa opisina.
Itinuturong salarin ang pagkasunog ng bunkhouse na tinitirhan ni Tatay Herius at ilan pang pasilidad ng isang kumpanya ng minahan sa lugar ay ang 48 anyos na security guard. Binaril din ng suspect ang kasamahan nitong 41 anyos na security guard gamit ang service-issued firearm at kalaunay nasawi.
Na according sa investigation natin, sa mga witnesses, then sa ibang mga nakakita sa nangyari, is according sa witness natin, na kasama din nilang security guard, andun sila sa isang tindahan na malapit sa barracks nila na nagiinuman. And according sa kanila is off duty nila. Kaya uminom sila. Then apparently, after nung nagiinuman na sila, dumating yung isang kasama nila na naka-duty na pinapatawag daw sila ng suspect na tama na daw yung inuman nila para bumalik na daw sila sa barracks nila. Then nung patapos na sila sa pag-iinuman, bigla, bigla na lang nila na nakita yung suspect sa harap ng tindahan na hawak-hawak yung baril na issue ng agency.
Habang inaapula ang apoy, nagsagawa ng hot pursuit operation ng PNP kung saan dumiretso ang suspect na security guard pero bigo ang mga otoridad. Habang isinasagawa ang investigasyon, isang sunog na bangkay ang nadiskubre sa nasunog na staff house. Palaisipan tuloy sa mga otoridad kung ito na nga ba ang hinahanap nilang suspect.
Andun po tayo sa investigation, nagkakalap ng mga witnesses, ng mga possible evidences para makompleto na po natin yung dokumento para ma-file na po natin yung pwedeng Appropriate charges para sa suspect.
Hindi pa rin masabi ng PNP ang motibo ng security guard habang kumukuha pa sila ng salaysay sa iba pang mga nakasaksi sa insidente. Sa taya ng BFP, umabot na sa 900,000 pesos ang iniwang danyos ng sunog. Nakalabas naman na sa pagamutan ng isang security guard na hinataw ng suspect gamit ang service-issued firearm. Vanessa Bugtong, RNG News.